Pare, sarap ng ulam natin ah.
Kaya nga pare, busog-busog na rin ako eh.
Parang hindi yata tatagal dito sa building na to.
Bakit naman pre?
Eh, bali-balita rito, may nagpapakita raw dyan sa baba eh.
Oh, huwag ka maniwala doon pare.
Ako'y matakutin naman.
Gusto mo mag-inom na lang tayo eh.
Bagay, tama ka dyan, para pampalakas ng loob, di ba?
Oo.
Ayos din naisip mo ah. Okay, okay.
Ano, tara, bili ba tayo?
Pero dapat may laro tayo na ano, maglaro muna tayo ng pampagana.
Ano bang klaseng laro yan pare?
Ito, naisip ko. Tara. Ang gagawin natin, pick tayo.
Tapos,
Ayan, ito yung pulbos natin ha. Mahal yan. Ayan ay bumubuo ng bahay yan. Papaganda ng bahay yung ating ano na yan.
pare, skim coat yan.
Pulbos na yan. Upo ka. Upo ka dito. Yan. Maglalaro tayo ngayon.
Sige, ano bang laro?
Wala tayong baraha, di ba?
Wala.
Mag-pick na lang tayo.
O sige ba?
Sige, sige, sige. Game ka ba?
Di pare. Ganito na lang para mas maganda. Bibili ako ng alak habang nagiinom tayo tsaka tayo maglaro.
Pwede, pwede.
Di ba?
Para mas magana yung laro natin. Tama. Ano?
Tara!
Kasi pag wala tayong tama, wala eh. Wala ka na.
Pare.
Hindi, dilim dito eh. Baka patayin ko yung ganito yung puro mo.
Pare ba?
Baka may papakita rito pa.
Okay.
Sino? Oh, tara. Parang kinabahan ako, pare. Yung trip, trip na ito, sino kaya ito? Kailangan mo ah. Tara,
Okay.
okay na po.
Oo, ito na yung...
Okay na, sige.
Kaya ka, may pa-Gcash ngayon ah.
Ano ka, pare?
Ah,
two hundred nga lang.
Sino si, si Israel diyan?
Oo.
ayun no. Ate, pabili nga. Isang gin bulag.
Eh, dito, dito lang gawin dito.
Pare, ano? Tawagin mo si Toto. Ano, mag-iinom na tayo.
Ngayon, baka tulog na yata yun, pare.
Hindi ba yun, pare?
Eh, di ba tulog yun? Takot din sa multo yun eh. Teka lang, tayo mo kayo.
Sige, tawagin mo. Wala ka makukuha dyan.
Ako dyan. Wala pa, wala, wala pa pala, ano, wala pa.
Kung pa naniniwala sa multo.
Tawagin natin.
Galing ano. Talent pa rin yung tropa natin. Kaya nga eh. Pero takot din sa multo ito, pare. Yan, hindi ka na matatakot sa multo niyan. At lakas na ng tama mo. Agay pa. Yan. Yan na. Kasi ito eh.
Sobrang tao mo, pare. Wala na, pare.
Pare, tibay niya, no?
Lasing na si pare Todo.
Tibay, pare. Tinatagayin ko yung tungga niya.
O kaya yan.
Tibay.
Kaya na, pare.
Ano, atid ka na to?
O, sige, hatid mo na.
Sige lang, pare. Atid mo na to, pare. Awa naman. Nga to. Pare, ayun. Sige na. Sige na, may pasok tayo bukas. Yan si Forma. Sige na.